Ito ngayon ang update sa Bulungan, Parañaque. Ang laki ng pusit, oh. Magkano hindi ang kuya dito ang ano po?
160 na lang ate kilo.
160. 60 po ang kilo po ng pusit. Ito yung pangkalamares. Dito lang yan sa Bulungan, Parañaque. Meron din po mga tumpok na hipon, no? Ano na alimasag.
Kilo natin eh.
160 ang kilo.
160 na lang. Bawi po na lang po yan, ma'am. 180 yan eh.
And 120 po ang kilo ng alimasag. Ito po yung maliit na limango.
Ay, pag malalaki, 150, ganyan kalalaki.
100 daw po, oh.
150 lang yan, 150. Ah, ito, magkano na to?
Ito po yung alimango na maliliit.
Ito, 150 kilo, malalaki.
Yung 150 malalaki. Yung maliliit ay 100.
100.
Ito po ngayon ang update sa Bulungan, Parañaque. Ito po. 150 po. Talakitok.
Dito yan sa Kabiasnan.
Sa Bulungan, Parañaque. Update po tayo ngayong araw na to. Ito po, oh. Ang laki ng talakitok. 150 ang kilo. Ito po yung ulo ng tuna. Ang peraso po nito, 250. Ayan, 250 ang ulo ng tuna. Dito lang yan sa Bulungan, Parañaque. Lapu-lapu, 280. Dito lang yan sa Kabiasnan. Dito po, in-update po tayo ngayon. Marami po ngayon namimili dito, oh. Po, 300 ang kilo. Kuya, magkano kilo sa ganito? 250 po. Pag ganito po kalaki, tumitimbang po ng ilang kilo to, Nay? 40 kilos po. Yan. Yung ganito na po kalaki, 40 kilos sa 250. Yan ang laki ng tuna, oh. Fish tuna. Dito lang yan sa Bulungan, Parañaque. Ano, sa Bulungan, oh. Ang dami, marami dito pa lang, oh. Ang dami nang namimili. Ang daming seafood, isda. Ayan, dito pa lang, oh. Ito, oh.
Oh, ang ganda ng kulay oh.
Ganda ng kulay niya. Dito lang yan sa ano.
Ito yung lapu-lapu. Ate, magkano pong kilo dito? Magkano daw pa?
150? 150?
350.
350.
Lapu-lapu. Ganda oh.
Lapu-lapu ma 450 po.
450. Yung ganitong kulay ka, kuya, 450.
Opo, yung pula.
Ay, yung ganito pong kulay, kuya.
Itim po, 350 po.
Ah, 350.
Apo kasi mas pamilyar yung pula eh.
Ah, okay.
Kaya mas mahal po talaga.
Pag mapagpula yung mas mahal, ano?
Mas maganda kasi kulay mo, ano.
Opo.
Okay.
Hindi po sir, kasi mas kilala siya dahil sa itim.
Ah, oo, maganda.
Kasi di po pula, lapu-lapu. Ang alam nila pula. Eh maraming klase po lapu-lapu ma'am.
Ah, oo.
Ayun.
Ayun, ito po yun. Update yan dito sa Bulungan, Parañaque.
Ayan, dito lang po yan sa ano.
Ito mga lapu-lapu din, oh. Pilit na lapu-lapu, 350. Pero yung malalaki po, 450. Yan, dito lang yan sa ano, Bulungan.
Ito po, 380.
380. Pag pula po yun, medyo mas mahal. So, ito yung mga dagupan. Ayan, meron boneless.
Dito, meron din nagbo-boneless. Ha?
150 pala dalawa, oh.
Hindi, dalawa. 150.
Boneless, oh, ng bangus. Dito yan sa Bulungan. Pag bibili po kayo ng ano, ng pangdaing po, ito boneless na, dalawang piraso to 150.
Dalawang piraso, 150.
Okay, thank you kuya. Ito yung pusit, oh. 300. Gandang pusit. May tanigi, 180. 300. Ang dami dito pusit. Ang gaganda ng mga pusit, oh.
Ito ang pusit dito sa Parañaque, oh. Ang lusog, ganda, oh.
Ganda, oh. Lumot na pusit. Yan, dito lang yan sa ano, sa Rosario, Cavite. Ah, sa ano, sa
Dito sa ano, sa Bulungan.
Bulungan, Parañaque.
Ang maliit na lapu-lapu, magkano?
Magkano? 280. Yung ganito kalalaki daw po, 280.
O batal.
Ano masarap dyan na luto? Kahit ano, paksiw.
Yan daw ay batalay.
Paksiw sa
Paksiw daw, paksiw. Sabawan.
Ang danggit po ay 120. Ang danggit. Yan ito po.
Isang kilo lang, yun naman ang pinag-ano.
Kuya, 110. Bubulong nga kami, kuya, kaya din. Bulungan nga, kuya. Ayan, bibili tayo ng danggit. 120 po ang kilo. Dito lang yan sa Bulungan. Bumubulong kami kay kuya pero 120 daw talaga. Si kuya. Hello, kuya!
Ilawan na lang.
<laughs> Bulungan mo nga pa si Kuya, baka ibigay ng 100. Ayan, danggit. Update price po sa bulungan. Lahat po natin, 320 po ang kilo. Ano tawag po sa ganito pong klase ng hipon? Ano po? Swahe? Ayan, swahe. Dito lang yan sa Bulungan, Parañaque. Ay, 320. Ito po ay dahon gabi na isda ang tawag. Ang lapad ano?
Ang kilo ay 310.
310.
Ah, maga, 150.
Ah, 150. Ate, ano masarap na luto dito? Sinigang daw po masarap na luto dito. Wal pang ihaw, 150.
Yun yung dahon gabi, ano? Magkano sa dahon gabi?
120 lang po.
120 daw yun.
Ito daw yung pwede daw po pang sigang. Yan, ito po ngayon ang update ngayong umaga dito sa Bulungan, sa Parañaque. Yan, ito po oh. Ito po ngayon ang update ngayong umaga. Katatapos lamang po natin bumili dito sa Bulungan, Parañaque. Bumili po tayo ng danggit. Napakadami po ngayon seafood dito. Ang gaganda po ng mga pusit, mga lapu-lapu, tuna. Ang dami po mga sariwang isda po at napakamura lamang po. Yan, ito po ngayon ang update dito sa Bulungan, Parañaque. Yan, uwi na po tayo, bibiyahe na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Thank you so much po.